Magbibinta po tayo ng buti. Oo, yung mga may nagja-junk shop yan, dumaan, no. Marami pa dun sa kabila, buti. Baka tirhan lang ng ahas. May mapipili ka ba diyan?
Ah, plastic.
Meron din hong buti.
Yung makapalang plastic.
Ay, ikaw ho, kung mabibili yan ay. Bibinta na ho natin. Utoy, baka may ahas, tingnan mo. Ako takot din pumunta diyan ay. Tingnan mo. Nabibili po ba yung karne, kuya?
Oh. Plastic bottle lang hindi.
Ala, pili yung mabibili.
Yeah. Mga santik dapat ay.
Alin, kuya, alin? Alin po, alin?
Meron kayo electric pan, mabili.
Ah, wala po naman din electric pan. <laughs> Pili yung mabibili diyan, hala. Yan, buti, hiwalay. Tsaka ka palang buti doon. Plastic bottle po ba hindi nabibili? Yung mga plastic bottle ng Cobra. Ah.
May buti doon dami. Tabi.
Kuha yung buti, oh. Yun, dami. Ang dami pa po doon kasamahan. Baka, tingin, baka kung may maahas.
Ha?
Ay, hindi ko sagot, baka may ahas ka ko. Makubra dito ay. Kaya, iniimis ko nga ay baka tirhan naman ng kubra. Ay, kuya, baka may ahas.
Ha?
Baka may ahas.
Hindi ko naman.
Eh, sundutin muna, sundot.
Tatakbo yun.
Aba, may kung ganoon ang pangyayari.
Kuya!
Aba, ay talaga si kuya, huwag ka magbibiro ng ganoon, aba.
<laughs>
Ay, pag mama ikay natuklaw na, ay. Ikadalawang biro, ay hindi ka. Ay,
Sige mga lata, oh.
hindi ba nabibili ang ano, yung mga plastic bottle, oh?
Dito. Ay, kuha mga lata. Marami pa doon sa kabila.
Marami.
Yan mo muna, daanan na lang natin. Bilangin na lang. Hiwalay na to. Ilagay mo lang dyan. Ipunin mo lang dyan. Ang buti din ay.
Nang sa abala.
Swerte.
Oo. Hay, diretso. Dito lang may maaso o wala.
Di ba wala?
Aso ang nariyan.
Aso.
Oo.
Nung isang ano pa kami pinaparito ay.
Oo.
Tatay mo yata yun.
Ay, yung bang mga bakal, magkano ba kilo ng bakal?
Sampo.
10 ang bakal. Ang dami ko palang junk shopping doon sa akin.
Saan yun?
Ay, yung mga pyesa ng sasakyan ba?
Oo.
Naroon nakata... Ay, hindi ko pa magagawa at ako'y may gawa ngayon.
Saan ang bahay mo?
Eh, doon sa may ano doon ng niyog. Ang dami ko doon nakatambak na pyesa pa.
Kunin ko.
Ay, hindi ko po naman magagawa, ha?
Kailan kaya? Kailan pwede?
Ay, saka na ho, ikaw may balikan nata dito ay.
Sa may niyog.
Oo, ay, hindi ho nila matutukoy at ako may alam ng mga gamit doon. Tayo ay mag-aano na rin jajang shopin.
Oo.
Yan, yan, yung mga buti.
Are.
Hindi, yan, yan.
Ito, plastic bottle. Ah, mga ano. Lagi ka naman din, ano. Tawagin mo na lang ako.
Oo. Yan ho, yan, yan, yan. Yan, buti, piliin mo na. Naiipon lang, yan. Tingnan mo, baka may ahas.
Ano to?
Ako takot sa ahas ay.
Ano yun?
Ah, ay kuya. Wag, wag, ano ba, aba. Ay, Diyos ko po, yan ay puro buti. Minisan ko na. Yan, ito mo.
Ito yung halwa tayo bote. Yung ano.
Tingnan nyo, baka may ahas. Ako takot nga ay, kaya ako sinisimpan ko baka may ahas. Naari ho, may ganun pambili ng ano natin. Madami-dami na rin kaya yan.
Oo, baka may maka 20 ka din ay.
20.
Pesos.
Abay, ayos ano. Ikaw bahala. <laughs> Tapos yung iba ay dalhin nyo na laang.
Daring plastic bottle ng stop ay.
Oo, adi imbak nyo na sa inyo. Ako yung natatakot maraming dawag. Puro buti yan. Madami kayo buti. Yan, oh, lata.
Ari, dadalhin ko na.
Oo, yung hindi nabibili.
Ate, imbak ko sa amin.
Aba, ikaw ang bahala. Tingnan mo, baka may ahas ha. Ah, ay talaga ako yung natatakot, kuya. May phobia na ako ay. Yan, hiwalay ang buti. Kayo ay mag-iingat sa ahas. Dito yung maahas na, sasabi sa inyo. Kaya hiwalay, hiwalay. Yun yung plastic bottle.
Marami kang bakal doon.
Huwag yan, electric pan ata, nakikilo pa yan.
Marami kang bakal doon.
Parang ang dami pa nung ano nung gulong ay, yung bang hub.
Oo.
Mga hub.
Babalikan ko.
Ay, saka na po. Busy pa tayo eh, pag hindi ano.
Pagkatapos magtanim, ano.
Oo.
Tatanim ko ay.
Na ay ho, ating pipirahin na rin oh. Tingnan niyo kuya ha, baka may ahas.
Tatakbo na yun pag nayan.
Ah, delikado nga ho ay. Yeah, hiwalay niyo na yung lata. Pala'y tatakbo.
Tatakbo na yun. Pag nayan ay.
Stop buying po ba ang plastic bottle?
Stop yan. Wala paglagyan eh.
Oo. Ay, kailan uli magugo yan? Matagal na.
Awan lang. Kailan mga sa boss.
Ano ba?
Ha?
Ano kubra?
Oh, tingnan nyo, baka may kubra ako talagang huwag magpaprang-prang kubra ay delikado. Ikadalawa'y sumigaw ka ng kubra, sabi ay nagbibiro lang eh, pala nakagat ka na nga.
Ay, nagbibiro lang. Ya, yan. <laughs>
<laughs> Ano, nakakatakot din na kuya. Hindi, maahas nga ako dito, kaya ako'y takot din.
Eh,
Marami na po ba kayo na pamilya din sa kabila?
ako may pinuntahan lang kay Bobby.
Ay may nabili ka dun?
Wala naman tao. Tiningnan ko lang yung washing. Nandun pa yung washing. Wala naman tao.
Nabili ka rin ho ng washing.
Oo. Mga sarang TV, electric pan, washing rep, nabili, aircon.
Aba, wala ho naman kami ditong gayon.
<laughs> Hindi na kailangan aircon din eh.
Oo. Kumusta naman ang inyong ano, ang inyong paggagayan?
Ayos din naman.
Sa kitaan, kumusta?
Eh, kumikita naman.
Dapat malaki ang kita ninyo, gawa ng yan lamig ay.
Hindi.
Ha?
Depende sa nabibili. Pag mga nga dito ka, kaunti lang mo naman tubo din eh. Tulad na rin.
Oh.
Piso ang kuha ko, sa lapi ang tubo.
Ay, ayos na rin.
Pag makaisang daan, di may 50 ako.
Ay siya nga, masipag laang ano ho.
Oo, masipag lang mag-iikot.
Siya, kaya nga kay tinawag ko, ay si kuya. Utoy, baka kay maano. Doon may mga tubo pa doon ay, iaano ko sa iyo.
Ako isuki na din niyan, mga yan dyan.
Oh.
May magbibenta nga daw doon ay wala naman tao. Wala daw yung magbibenta, ang dami daw kalakal. Nasa bayan pa.
Ay, hindi mo na muna inano. Yan buti ba ng ketchup nabibili?
Hindi na. Hindi.
Ay, isama mo na dyan sa ano mo. Sa loob, para wala na akong stock ng mga ganyan. Ako natatakot din tumambak ng tumambak yan ay. Kung kailangan ba sa inyo, kayo na ang bahala diyan.
Oo, sige.
Yan, hala. Are po ba, anak mo rin kasama mo?
Oo.
Aba, magaling rin magtatay na are.
Ay, ayan ay ano.
Ha?
Yan ay ayaw na mag-aral.
Bakit?
Nahiya.
Papasok ka utoy, ha?
Nahiya, binubuli.
Ah.
Sabi ko ay,
Ay, saan mo ba napasok yan?
sa Luis Palad sana.
Ay, wag utoy, bayaan mo. Kaya tigi-tigi sa lang ang buhay ay sabi mo, pare patas-patas lang tayo ah.
Sabi ko, ito ano, tutuloy ka. Ay, ayaw na daw talaga. Hindi natin mapipilit.
Ay siya nga, oo. Ay, may ho naman nasama sa iyo.
Sama-sama na sa akin. Oo.
Masama ko sa niya nagpupunta ay.
Mahirap pilitin. Eh, tambay naman pala.
Ay siya nga, tama ho.
Uuwi ng hapon ay galing sa tambayan.
Ay tama din lang yan. Yung bang kubrang plastic na buti, nabibili ba yan? Hindi.
Kasama sa plastic bottle, ari.
Oo. Ay, ihiwalay mo na kakuya yung ano, may tindahan pala si ate.
Alin?
Hiwalay na yung buti ng kubra.
Ah, sa kobra.
Oo, at eh, maiging pang hindi na magdideposito.
Ganito? Ah, ari, ari.
Hindi, yung buti.
Bubog.
Oo, yan. At ibibigay ko doon. Okay lang ba naman sa iyo, ano?
Abay, oo.
Ay siya nga, hala.
Dami pa din yung natatakpan to.
No, hala ko, makapal pa yan.
Kunin mo na din. Oh.
Tingnan mo, baka nga may ahas dyan nakabulubod. Ah, ay, talagang Diyos ko po. Kainaman takbuhan ang mga gaganap din eh.
May namatay din ano.
Ha?
May namatay dyan.
May namatay na diyan.
Yan, binata daw ano.
Oo, si Aris.
Yung magpapakain lang ng baboy.
Ay, yun na nga mismo. Ay, taga saan po ba kayo, kuya?
Diyan lang kami sa kapit. Diyan lang, sa tapat na yan.
Sa Kerubin.
Oo, hindi ka sambat ng lalo. Bago sumapit ng address lang lalo pa yun ah, sambat. Doon kami, sa may pailog.
Sundutin mo kaya utoy ng kahoy, baka ikay makagat ay kako takot din.
Marami kami doon, magbubuti.
Oo.
Pero hindi lahat naman din ang area, ang iba yung mga lukbanin, sa Lucban. Mga tabunan na ari.
Tingnan mo po, oh, pag kaya mong anuhin ay, oh. Meron pa. Makapal pa ata, ano. Oo, yung hanggat kaya mong anuhin, kuhanin mo. Pag hindi, ay wag na. Natabo na lang pati ng dahon ng saging, ano, yung ugat ng saging.
Ugat.
Ako'y takot ding maglagay na ng mga ano at delikado ho baga.
Isama mo na yan. Kape ito, mamaya na lang tanggalin.
Oo.
Yan ay
Ako'y takot magtambak na marami, naipon na nga.
naipon na.
Oo.
Doon ba kabila? Wala.
Wala ho doon.
Ito yung hawak, 63.
Ayan po, may bilang na.
Oo, sampuan.
Ah, sampuan, ano.
Hinay, haniha na yan.
10, 20, 30, 40, 50, 60.
3.
63.
Oo.
Ay, hala. 63, tapos kikiluhin na lang ho yung iba, ano.
Ari ang kikiluhin.
Oo.
Tsaka yung dang kaunti.
Nay, bibigyan kita. Kaya kumuha ka ho nung kahit rin kahoy na rin, bibigyan kita ng pang ano.
Hindi mo dinala yun.
Ay, biya na. Ayun pala, may kahoy pala dito. Hindi, kuha kayo kuya ng panglaga. Bibigyan natin panglaga. Pareho. Yan, oh. Meron naman yan. Yan, yan, kuha ko. Yan.
Isa-isa lang. Hindi mo madumi na yan.
Oh, yun ho, may ano, may pangsundot ah. Ha, dagdag pa, isang puno. Ayos na yan.
Linis na rin.
Ayos na yan, panlaga.
Ayos na yan. Ang dami niyan ay.
Oh, ay, lakad. Oh.
Salamat.
Oh. Doon na tayo sama-sama na pa balik at yung aso baka manghabol. Pre na yan. <laughs>
Pala yan oh, sa kotse yung ano ko doon, bakal.
Sa jeep po, yung ano,
Yung ilalim.
I-beam.
Yung ilalim ano.
Oo, I-beam.
Pala yun ay. Yung inaano ba ng gulong?
Oo, I-beam sa panguna. Mabigat yun.
Bigat nga no. Saan? Sa kabilang tulay pa.
Ay, di yung pagka, ay, pero nasa bahay namin, sa karwas mismo. Pero hindi mo mababagat ho yun. Biyahe na, saka na lang ho.
Ay, nandun nga.
Otoy, baka kayo makatawid yung aso. Stick yun sa spray yun. Bubuhatin mo na palabas. Ha? Ay, naan yung papa mo. Oo, baka sumabit kaya. Muntik na nga. Otoy, bitbitin ko na rin isa. Ay, di ka na dumaan. Diyan sa garden. Di ka na. Sure kita tayo to. Tayo na may sama. Saan ba kayo nagsusulit? Kay Wabil? O baba, utoy. Natangkad ka, ano?
Bakal po.
Kanino?
Bakal.
Ah, kay Bakal. Ya, kuhanin niyo na hulat yan. Kaysa nakatambak. May buti pa dun, otoy.
Ano pa doon, no?
Oo, oh, meron pa, oh.
63. 63. Tsaka 7. 80.
70 piraso.
Oo, yung bote. Panghako tayo.
Oo. Oh. Bunso.
Dali mo na ho, pwede ito ilagayan. Paglalabit naman kita. Uuna ka na po.
Doon ako dadaan.
Hala, oh. Wala na ba ito naiwan din eh? Yuko, yuko, yuko. At sasabit sa ano. Yuko, yuko, yuko. May lalagyan po ba kayo sako nung yung naroong ibang timbangin?
Marami.
Kuha, ayun.
Ibang
Yun yung naroon, yung plastic na makakapal. Junk shop. Pinaano ko na, baka tira ng ahas. Kakatakot. Ari po naman, ari mga bato.
Ay,
Panambak ho, dyan, maputik. Hindi.
din.
Oo, dyan. Ang putik ay. Ito yung batong ilog.
O, turingan.
Hindi, tinatambak lang. Kaway, ikaw, kaway, ganun. Nakaway ah. Uy, kaway. Ala, abot niyan.
Saan?
Abot niya ng Sariaya, naglalakad.
Abalayo.
Abot din ng Lukban. Ala, naabot niyan.
Taga saan yan? Taga dyan lang yata yun sa'yo.
Oh, taga rito ho naman yan. Kalayo-laan talaga ng abot.
Yan, para 3 kilo. Oh, tatlo. Ari, ari pa, ari pa. Para mag, ano, apat. Yan, apat, oh.
Oh, apat.
Lagay mo lang dyan sa may pamo. Huwag mong ilagay. Eh, ano pa? Baka may dumating. Yan, isa-isahin mo na yan.
Kuya Sare.
Lima. Lima to, lima. Eh, tabi mo, pahaba yan, paganyan.
Siyam.
Mamaya magalitan tayo eh. Dalawa yan. Dalawa tayo. Sige, mahigit dalawa. 11.
Ilan na? 11.
Tatlo.
Yung mag-iisda, oh.
Tatlo.
Tatlo. Ay, di ilan na?
14.
14.
Ari naman ay apat. Ah, magang pala yun. Oh, tatlo na rin yan. Ay, nakatukod ay. Sige, tatlo na yan. Oh.
17.
70. Ari 5 piso ang kilo. O, gawin na natin kasama na ari 20. Para sarado.
Oo. 17 at 4, 20. 21, oh, 20.
Yung buti pa, oh. Ang linaw na 200. Ano, yung bakal mo.
Oo.
Tsaka yung bote mo yung 71. Ito, 71.
Oo, ate mo, may pambili na akong isda. Aabangan ko yung mag-isda. Pumasok ka, oh.
Saan?
Yun, sa loob, may mag-iisda.
Lalabas yun.
Oo.
Ito, 71.
Oh,
May na lang 30.
wala pa man din akong ano. Eh, mamaya meron ako dun panukli. Saglit lang ho. Sukli ako 30 sa iyo, ha.
30 lang, bigyan kitang piso.
Oo.
Oh.
Yeah, hindi mabubuo ang 1 milyon pag walang piso, ano, kuya.
Oo.
Saglit lang ho, ha.
Oo, magkakarga pa naman ako na.
30. Yun na yung kamote, oh. Bigay ko na ho sa inyo yan.
Salamat sa kamote mo.
Oo. Oo. Kuya, ito po yung sukli, oh. 30 pesos.
Oo.
Bilang ho, oh. 30.
Oo, ayos na.
Tama ho, ala, salamat ho.
Oo, salamat.
Are naman ay dalhin nyo na. Are ho ay hindi daw nabibili. Nabibili rin ay kaso stock, hindi sila nila kukuhain. Ay baka ho tirahan lang ng ahas pag nasa gilid ng kubo. Ay di sabi ko, dalahin na nila. Oh.
Yan, swerte talaga.
Ha? Paras kayo swerte.
Yan, swerte oh. Mahal ah.
Hoy, paras kayo swerte.
Swerte nga parehas.
Bibili ako sa iyo ah.
Yun, dahil.
Ibibili kong isda.
Pero na, alam mo.
Kala ko ito rin ay.
Aba, hindi yan.
Para saan to?
Panambak.
Para makapalit eh.
Ako takot doon sa mga ano, batera ng ahas. Yan, mga bote.
Ay.
Ay, nasa gilid ng kubo.
Ay, ano talaga yan?
Aring ka na daw hindi nabibili. Sakit dalhin na lang nila. Gawa ba ng nabibili anong una?
Yan. Ayong
Ayos na kuya. Salamat ho. Sige. Pagsunod na lang yung akin.
matitindi rin na yung mga ano ah.
Sige. Ano pinsan ba ang pwede di yan? Tampal pi. Anong luto ba sa ganitong tinatampal?
Oo, sukam. Yan ay piniprito, minsan. Pwedeng pagtasasabawan. Para ba yung suwam, ano? Sinasama parang ginisa rin. Igigisa. Kaya malay prito.
Are.
Maya, maya, boss.
Ay, hindi. Na mga luto dyan pala.
Maya, maya.
Pwedeng sabawan lahat yan. Hmm.
Pipili.
Sabi ko to eh, baka ito naman.
Are, are. Sige, salamat ho. Anong tawag ba din eh?
Torsillos. Yan yung bundo ah.
Anong luto di yan?
Pwedeng iprito, paksiw. Pwedeng sabawan yan. Yan, lumahan. Ay, ganyan din yan. Pwede sabawan, pwedeng prito.
Kanino yung kubo akin, ano? Kaya
Pwede
Oo.
pagawa akin.
Kahit sino pwede dun. Magkano pinsan na rin karne?
Sandaan lang yan.
100 na lang.
Ito lang 120. Ito isang daan din.
Ba't aray mas mahal?
Ay, mas ano yan eh.
Mas
Mas malang bili din yan.
class ang pagkaisda.
Mas klase yan ang pagkaisda niya.
Pungay, tingin ka sa makapal.
Prito, masarap ata ito prito, ano?
Ay, oo naman.
Pungay.
Pwede ba saing din ito?
Sinasayang din. Eh di, lagyan mo na nga naman ng pinsan ng ano? Ng may suka.
Suka, ano?
Oo, na may paminta at bawang ay ikatalo na yun. Sa alagyan mo kung may sili ka, ay mas masarap pa yan.
Wala kang sili dito.
Pungay, tingin ka daw muna.
Ay, paminta! Masisili. Ay, di paminta! Sabi ko, bakit mahagip?
Magkano yan, pinsan?
Yun ang 120 lang. Yun ay 100 ay yung dalawang.
Pungay, tingin ka muna daw sa vlogger.
At baka mga...
Masarap nga ba ito? Ano ka masarap luto nito? O anong masarap luto, pinsan, sa palagay mo lang?
Kung gusto mo lang ay yung may sabaw, isabawan mo na, ipaksiw mo na.
Ay, pagprito.
Ay, di, masarap din naman ang prito niyan.
Kahit ano lang.
Piniprito talaga yan. Sa paksiw.
Okay, sige. 120 ba? Okay.
Yun na lang ba? Ah, sige.
Oo, yan na lang.
Tingin ka daw muna, Kuya Pungay, sa vlogger.
Dudublin ko. Ah, oh, kumusta mo na si hi, ikaw?
Kaway mo na, kaway.
Hi.
Yeah.
Magtitinda po kami ng isda dito sa Tayabas.
Ay siya.
Ay, oh.
Jackpot din si pinsan.
<laughs> Ay, hindi naman.
Diyan pala naiipon na yun. Mas malakas pa ata ang kita mo ay. <laughs> Oh, patas-patas.
Natural lang.
Masipag maglakad. Ayan, insan.
Pag mga pasipagan lang naman ah.
Ay siya nga.
Ay, kahit ba tayo nasa probinsya ay.
Aba, quality nga oh. Buti nga ako'y nadadaanan din na mag-isda.
Wala ka ba 20?
Wala nga pinsan, no. Diyan na.
Teka, ako nga ba meron?
Diyan na nga.
Bigyan mo na lang ang sukli.
<laughs> So,
<laughs>
Kuya, pahinga ng 20.
ito, wala.
Ta. Bilis. Tara. Ta, ta, ta.
Pag nagkita na lang tayo.
Aba, magkano ang kulang ko?
20 lang. Ba, magkikita tayo. Tayo may magkikita pa.
Ay, sa bagay. Ay, hala.
Ako may titinda. Pag nagkita tayo sa bayan, doon na lang, ha? Thank you.
Oo, salamat ah.
Sige, sige, sige.
Ay, di ako nagkautang sa iyo.
20 lang.
Oh, susukli ito ng 80 ah. 200.
Meron naman 20 dito.
Eh, hindi nga.
Magkano ba yun?
Ah, binigay mo, magkano ba binigay mo sa akin?
200.
200 ah. Tama nga.
Hindi.
200, boss.
Hindi.
Oo nga. Tama.
Oh.
100 na, tama. Akin 300 yung pinagbayaran sa akin. Oo.
300 ay. Hindi 100.
100 na sa iyo.
May 20 pa ako sa iyo.
20 ko. Yan.
Yun na lang.
Nililito ko na rin iyo cashier ay.
<laughs> Tama ah.
Ay tama eh. Inabot sa akin 300.
Kaya sabi ko, ako may 20 na lang sa kanya. Ah, pagdaan ko na lang.
Ay, hala, sige. Oo, ayos na. Salamat.
Pagkait na kita doon.
Sumigaw ka pati.
Oo, oh, thank you.
Oo, salamat yan. May pang... Yari na, pang-ulam na pinsan.
Aba, yan ha.
Oo, yari na po.
Ako yung ulamin dito.
Oo. Nakadali na po tayo ng pang-ulam. God sa junk shop. Oo, yeah. Ika nga ay buhay probinsya daw. Oo, ay ganarhiw talaga. Oh. Marami naman tayo. Kaya ho, laging sinusukaan natin. Ayun, kumbaga panlahok-lahok sa gulay po ba? Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.